Mga ginigiliw, magandang umaga po sa ating lahat at sa lahat po ng tumatangkilik ng gawain na ito ng Panginoon, ang Pulis na Pastor, at sa lahat po ng kapulisan sa buong Pilipinas at sa lahat po ng tagasunod po natin sa buong mundo, sa buong Pilipinas. Magandang umaga po sa ating lahat. May pag-asa po sa Panginoon, mga ginigiliw, no? Ipagpapatuloy po natin, mga ginigiliw, ang katuruan po na ibinigay po sa atin ng ating Panginoong Kristo, no? Na dapat po nating taglayin sa pang-araw-araw po nating pamumuhay, no? Ito po yung standard, bagong katuruan na ibinigay po sa atin ng ating Panginoong Kristo upang magkaroon po tayo ng katuwiran, righteousness, mga ginigiliw. Ibinigay po ito ng Panginoong Kristo, mga ginigiliw, sapagkat ito po ang kanyang mga attributes. Ito po yung mga pag-uugali, karakter ng Diyos na ibinigay niya po sa atin na dapat po nating tularan, mga ginigiliw. Katulad po ng sinasabi niya sa Matthew 6:33, "Seek first the kingdom of God," and the kingdom of God, yung kaharian ng Diyos na binabanggit dito, mga ginigiliw, ay walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo, because Jesus Christ is the righteousness of God. So, ang katuwiran ng Diyos ay walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo. So, nasa Kanya po ang lahat ng ugali, no, ng karakter ng Diyos na dapat po nating taglayin. At ito po ang kanyang mga itinuro, mga ginigiliw, na ang kanyang unang itinuro sa kanyang mga tagasunod na mga disipulo ay yung Olivet Discourse na sinasabi, mga ginigiliw. Ito po yung pagiging mapalad, no? No? And aside from that, nagturo din siya sa mga ibang katuruan na matatagpuan din po sa Matthew 5, 6, 7, mga ginigiliw, no? So ang mga katuruan na ito ng ating Panginoong Kristo, ito po ang standard ng ating Panginoong Kristo na dapat nating taglayin upang tayo ay karapat-dapat na tagasunod ng ating Panginoong Kristo, mga ginigiliw, no? Kaya isabuhay po natin ang pinakamaganda na katuruan na ito na sinasabi ng ating Panginoong Kristo ay dapat po nating isabuhay ang mga salita na ito upang karapat-dapat tayo na maging tagasunod ng ating Panginoong Kristo. Hindi ang doktrina, katulad ng sinasabi ko, hindi ang doktrina at alituntunin ng simbahan ang magpapabanal sa atin. No? Ang magpapabanal sa atin, mga ginigiliw, ay walang iba kundi ang ating pananampalataya Faith, pananampalataya sa ating Panginoong Hesu Kristo. Yun lamang ang magpapabanal sa isang tao. Hindi yung pupunta ka sa simbahan upang mabanal ka. Wala po ang Diyos sa simbahan katulad ng sinasabi ko. Ang Diyos ay nasa atin. Ang Diyos ay nasa ating puso kapag tinanggap po natin ang ating Panginoong Hesu Kristo bilang Diyos at tagapagligtas ng ating buhay, mga ginigiliw. Yun po ang katuwiran. Kaya nga sinabi niya, "You should be perfect because my Father is perfect." Sabi niya, mga ginigiliw, kailangan po tayong maging banal, perpekto. Kaya nga, one time na nag-share po ako sa isang grupo ng kapulisan sa Police Regional Office 2, no? May nagsabi po kasi, sinasabi po kasi ng isang MC na wala pong perpekto, sabi niya. Totoo po, wala po talagang perpekto, mga ginigiliw. Pero kapag tinanggap po natin ang salita ng ating Panginoong Hesu Kristo, mga ginigiliw, sabi niya po, meron po siyang sinabi na magiging perpekto kayo katulad ng inyong ama, sabi niya. So we should be perfect like His Father. Sabi niya, kaya sabi ko, "Hindi po, sir," sabi ko, "perpekto ako," sabi ko. "Bakit naman, sir?" sabi niya po sa akin. "Because I am serving the perfect God," sabi ko sa kanya. "Perpekto ako because I am serving the perfect God," sabi ko sa kanya, mga ginigiliw. So yun ang sinasabi niya. Magiging perpekto kayo, sabi niya. 'Di ba? Yun ang sinasabi niya upang makamtan po natin ang perpekto na ito ng Diyos ay kailangan po nating tanggapin ang ating Panginoong Hesu Kristo bilang Diyos at tagapagligtas ng ating buhay at kaluluwa, mga ginigiliw. So, that is the righteousness of God. Jesus Christ is the righteousness of God. Wala na pong iba na magpapabanal sa isang tao, mga ginigiliw, kundi sa pamamagitan lamang ng pananampalataya natin sa ating Panginoong Hesu Kristo. Wala na po. Hindi yung doktrina ng tao, hindi yung pagpasok mo sa mga pitong simbahan, pitong iglesia, mga ginigiliw, walang silbi ang lahat ng yon, mga ginigiliw, kung wala kang pananampalataya sa ating Panginoong Hesu Kristo. Yun lamang ang magpapabanal sa isang tao upang tayo ay maging perpekto at matuwid sa paningin ng Diyos. Kailangang tanggapin mo ang Panginoong Hesu Kristo na tagapagligtas ng iyong buhay at kaluluwa.
So yung mga katuruan na ito, kung gusto po nating makasunod, gusto po nating malaman ang mga katuruan na ito, standard ng ating Panginoong Hesu Kristo, mga ginigiliw, basahin po natin ang Matthew 5, 6, 7. Basahin at isabuhay po natin, mga ginigiliw. No, doon po natin makikita yung standard ng ating Panginoong Hesu Kristo, mga ginigiliw, na dapat po nating taglayin, mga ginigiliw. Ito po yung mga kanya. Dito ako magtatapos patungkol po sa asin at ilaw, ang katuruan tungkol sa pagkagalit, paghihiwalay dahil sa pangangalunya, ang katuruan laban sa pangangalunya, katuruan tungkol sa panunumpa, katuruan laban sa paghihiganti, pagmamahal sa kaaway, katuruan tungkol sa panalangin, katuruan tungkol sa paglilimos. So, pag-aayuno, ito yung paghatol sa kapwa, sa gawa makilala ang makipot na pintuan. Nandito po lahat. Araw-arawin po nating basahin ito, mga ginigiliw, upang sa ganon magkaroon po tayo ng kabanalan at katuwiran sa paningin ng Panginoon. Magandang umaga po sa ating lahat. I hope you are being encouraged sa lahat po ng patuloy na tumatangkilik po ng gawain na ito ng Panginoon sa buong kapulisan, sa kapwa ko po kapulisan. I-share po natin sa ating pamilya, sa ating mga kaibigan, to the rest of the family, to the rest of the world, sa buong Pilipinas, mga ginigiliw, upang sa ganon ay makilala po nila ang katotohanan, ang tagapagligtas po natin, ang ating Panginoong Hesu Kristo. God bless everyone.